Hindi, inaanak ko sa binyag yung anak niya dahil ano pa nun
Pero,
Ayun.
eh.
Sino daw, babae,
O sino nga? Ba-
Yung
lalaki?
Kaya lang hindi ko na, mula noon, hindi na kami
babae.
Ay, ay, ano, ikaw naman ang tumingin sa
nagkita ulit.
Ah.
Anong pangalan?
akin ngayon.
Di mo na maalala?
Yan.
Ang bihira, oh. Eh, yung ina, naaalala kaya yung ano?
Sana pumunta ka ng re- reunion,
Pero nag-iba ang mukha niya.
Hindi kasi ano, masama pakiramdam ko.
Ha? Okay kay yan eh.
kain po.
<laughs>
Ano ko eh.
Kain po. Pero nakontak ka nila, nakontak ka nila.
Kung anong tahimik ko noon, isang gilag, ano,
Sino
Oh, siyang,
ano to, maligalig ako
nag-contact sa'yo?
siyang ligalig niyan ngayon.
ngayon.
Si Duchess.
After seven years, naghiwalay na kami, annulled ako.
Hindi ka na nag-asawa.
Mm, yan.
Ay, ayoko, parang awa mo na, no? May phobia na ako, no?
Pasum, pasumpa, sumpa.
Battered wife.
Mm.
Mm, mabuti na lang yung mukha ko nabuo pa, no, te?
Oo nga.
<laughs>
Mm.
Anong ginagawa mo nung pag ginaganon ka?
Nakikipagsuntukan din ako.
Kaya siya natutong mag-ano eh.
Lumalaban ako eh.
Totoo?
Oo, lumalaban ako. Nung una, hindi. Nung bandang huli, di ba may limitations ka rin naman sa buhay mo, no?
Oo.
Kaya na may pag, putak na, hindi ako na binibigyan ng pera ng babae pa.
Oo.
Para mabait ako noon na ngayon hindi na ako mabait.
Oo. Yan.
Nanganga ko lang naman.
Ang kaaway lang nito yung kapatid niyang babae eh.
Amazona na yan eh.
Ngayon magkagbati na kayo, hindi.
Siguro, ang parating tira dito sa bibig,
Ay, hanggang ngayon pa rin.
Oh, <laughs> kaya nga.
sa bibig sila parati sinusuntok ko nung araw.
Oo, kaya nga. Oo.
Inaaway nga ako ng biyanan ko, sabi ng biyanan ko, ano ba, anong oras na dumating si Francis, hindi man lang ikaw nag...
Oo. Oo, maingay na siya.
Yeah.
Magpakuha ka ng maayos!
Maayos, ano naman eh, oh. Maganda naman yung kuha.
Asan? Mukhang baklita dyan.
Wala kayong lusot.
Behave. O, ayan, o, di ba?
Oo.
O.
Oo, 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 oo.
Mukha pa rin, ano, babae.
<laughs>
Eto panganay ko, yun ang bunso ko, nasa litrato. Wala ngayon, nasa Bulacan-Bulacan kasi may palabas.
Ah, di ba, i-Facebook kita.
Oo, yung sinakulo.
Apo,
May Facebook ba mami mo?
Sabi mo.
meron po.
Oo, sige. Hahanapin ko. Pero hindi, hindi ka, ano, sa seventy-three, hindi kasama sa group. F B lang.
Sino?
Siya.
To?
Kasi kami nagpapaalam muna bago namin papasok sa
Hindi ba kasama?
Ah, oo, parang hindi.
ano, sa group.
Uy.
Kasi si Myrna yung...
Ganon.
Sama ka kaya?
Kasi kami ayaw niya
Saan?
Batch seventy-three.
magpaano, di ba?
Nang?
Oo, oo.
Nag-graduate high school.
Oo.
Oo, kasama.
Kasama, titingnan ko nga.
Mm, sama.
Kasama kami magkaka...
Sinama mo siya?
Ako, ako ba kasama pa, ha? Ha?
Ikaw ang nag-organize kayo.
Meron kami kasi ano yung create group na E S P S nineteen seventy-three yung account na yun.
Bira. <laughs>
Oo.
Na yun lang talagang member na yun na makakakita.
Konti lang naman eh, twenty. Kaso ako hindi seventy-three. Paano yun?
Pero hindi yata ako
Oo.
Ano?
kasama dun sa group na yun.
Bakit ko kaya inaccept ang request mo?
Anong course mo?
Pero hindi pa ako na-accept doon.
Okay lang yun.
Ah, nursing.
Oh, basta E S P S eh, no? Yung ano ko naman eh.
Pero hindi pa ako na-accept.
Ah, ilang, ilang taon pa bago mag-graduate?
Hindi pa ako na-accept doon sa group na yun.
Sino ba nag-add?
Ay,
Mag-request ka.
Wala pa.
tama, tama.
Kasi nandito ako, hindi ako maka-wifi, Mirns eh.
Alag, may taga-alaga na ano.
Ako lang yung masipag na suggest people.
Hindi, ikaw na lang kaya mag-add ng pangalan niya.
Oo, suggest people uh, you may know, yung gano'n, ano. Akong gumagawa lahat ng gano'n, kaya lang andito ako, hindi ako maka-wifi eh. Pag uwi ko ng Amerika, huwag kang mag-alala, friend.
Para makita mo yung, yung nag-ganon siya, yung nag, nag, oo, yun, nag-ganon siya, nag-bold siya doon.
Oo, marami pa. O, hindi yun. <laughs>
Ay, oo.
Hindi yun.
Ouch!
Wala yun.
Nagwawala na iba doon, no?
Ouch!
At least malinis yung kanya.
<laughs> Nagwawala.
Walang ano, walang S G A, walang
Oo.
Achuche.
ano, no?
<laughs> Layong pampatawa lang yun.
Ikaw nga yung ano eh, masayang masaya eh. Ano eh, talagang...
Masaya ako kasi talagang
Siyempre.
Ngayon naman, hindi ko makita yung gallery.
sabi ko sa sarili ko pag uwi ko, hindi ako papayag ng hindi ano eh, lahat gagawin ko.
Ano ba yan?
Buti na lang andyan si Friend Portia na merong resources ng sasakyan. Kung wala din yon at kung wala din si Letty, yung mga, oh eto, cell number, ah, oh mga ganon, no?
Nagkapia pa, no?
Yung lahat-lahat may kontribusyon eh, lahat-lahat meron eh.
Yes, sinerch ko yung ano mo. Nakita ko doon, ang inaano niya, dalawa anak niya. Pero dalawang Cecil Santiago. Sabi ko, yung the second ang kunin mo, yun yung anak, yung mga ganon.
Hmm. Oo, oo, oo.
Oo. Tapos ang husband niya ganito.
Kilala mo si Cecil?
Hagilapin mo, mag-P M ka dyan para may sumagot
Cecil Chongson.
Oo, Chongson.
sa'yo.
Yung pareho mo rin magaling sa math.
Alala mo?
Di ba? Yun.
Mm.
Saya-saya namin itong huli.
Oo nga eh, kaya lang
Alam mo, ang saya, Myrna, talaga.
Nakita mo ba? Nakita mo picture?
Kung alam ko lang ang bahay mo,
Namin.
Pag uwi ko na Amerika, ang dami kong picture na ipopost at saka mga video ha.
pinasundo ko na sa driver.
Talaga.
Ma-
Abangan nyo, abangan nyo.
Eh, ngayon ko lang din nalaman na tiga rito pala siya.
mag-e-enjoy ka.
Biro mo, after how many years.
Kaya nga, oh, nagulat siya, oh. Pareho kayo.
<laughs> Tapos, eh,
Nagulat siya, oh.
Hindi ka na nagpahaba ng buhok.
basta,
Nagpahaba eh, mainit, Diyos ko.
Wala sa pool, maikli buhok ko nito eh.
Nung nagtatrabaho ko nun, dahil nagtrabaho ko sa labor, sa P O E A.
P O E A.
Sa labor.
Oo nga, nakita, nakita ko doon. Nag-work ka doon.
tapos yung pala, ano, yung
Mahaba buhok ko. Pero after nun, pinaikli ko na, init talaga.
Friend, friend, ano yung O W A? Hindi ba parang kamag-anak nyo ng
Overseas or ano?
Pag nasa labas, di ba?
P O E A?
overseas workers
Ah, alin ang akin dyan?
O W A si Nerissa eh.
welfare.
Oo.
Magkamag-anak yun eh. Ba't hindi kayo nag, hindi mo alam?
Sweetheart, alin yung sa'yo dyan?
Nag-O W A si Nerissa Merca.
Alin, wala ako dito.
Sa pas
Nerissa Leong.
Pagkain.
Hindi, sa kanya.
sa Pasay siya eh.
Ay, hindi, hindi akin niya.
Ah, okay.
Ikaw sa iyo.
Nagkasama kami ni Nerissa sa labor.
Mukha ako ang kumain.
Ay, ayun pala eh,
Kumain ka na, no, di ba?
Kaya lang,
magkasama pala eh.
Hindi na ang lola.
sa Ilmas yata kami nagkasama.
Hindi kasi ako kanina nag-ano na
Okay.
Ah,
ako.
Nung bago-bago,
Nerissa Leong.
Oo, oo.
oo, nagkita na kami noon.
Oo.
Tapos, nalipat na ako ng P O E A, naiwan siya dun sa, oo, sa EDSA dati.
Tapos, dito sa may EDSA? Yan, okay, oo. Correct.
Mataas posisyon ko doon, board secretary ako doon.
Oo, nagpunta ako dyan minsan eh. Kasi ano eh, nag-a-apply ako ng ano eh.
Eh ngayon, wala na yung ano, yung administrator mismo ako, secretary noon.
Alin? Ayun.
Eh kaya lang, nung nag-resign na ako, wala na.
Wala na. Kailan ka nag-resign? Reti- resign o retire?
Sayang nga nung
Resign ako.
Resign.
kakilala kami, wala na siya sa P O E A.
nineteen ninety something.
Sa,
Overseas.
Oo, oo.
Ah,
Nagpunta ako
Philippine Overseas
Philippine Overseas
dyan minsan sa P O E A.
Employment.
Employment Organization ba?
Kasi nag-a-apply ako eh.
dami ko nang napaalis noon.
Kukuha ako ng ano eh.
Kasi pupunta doon, mag-a-apply.
Ano naman?
Eh, siyempre, ikaw ang administrator, yung boss mo administrator, di ba?
Gusto mo umalis?
Ayaw!
Bago makapasok sa loob, dadaan sa'yo.
Patulong.
Oo.
Sino bossing mo?
O pag natu- Patricia
Sino bossing mo?
Ito yung mga classmate niya, si Margie Cruz, si
Santo Tomas.
Ah, panahon mo pa si Pat?
Si, ito parang si Gwendolyn kaklase.
Sino, sino yon? Sino yon?
At Santo Tomas.
Patricia Santiago.
Dadating yan.
Yung kaklase ko rin yan.
Teka,
Sa April twenty
Ay,
naalala ko ba
dadating
P O A
yon?
yan.
A, oo.
Ito si Karina Go. Yan, kaklase ko yan. Talaga yan.
Hindi, nagtapa, ako
Paki-trace naman.
Hindi ko alam kung saan nandun eh.
nagtatype ng mga speeches ni,
Pero kasi,
Bali-balita, wala na daw yan.
ni ano.
Hmm? Sabi, hindi ako naniniwala hanggat meron talagang magko-confirm na talaga
Sino? Sino yan? Sino yan?
Nila
si Karina Go.
namatay.
Wala na?
Aquino nung araw.
Pero ang matapang to eh. Kakla, ano,
Uy!
Diba pag labor day, pag
parati akong talo dito eh.
Taray yan ha, taray.
O hindi ah.
Di ba?
Alam mo sa, sa classroom,
Di ba?
Hindi.
partner ko pala,
hindi kami nakikinig sa mga ano, nagpapagawa kami
Oh, chinita lang kasi, parang ganon.
Malakas ang appeal niyan.
ng ano, yung tuldok-tuldok.
speech ni,
Tapos,
Chinita siya, di ba?
ni
Malakas na
binaba,
Aquino.
kasama namin yan nila Peggy nung araw.
dinudugtong-dugtong.
Ah, okay,
Kaya, na, parati nga akong
Ako
okay.
talo, parati akong may utang dito.
nagtatype nun sa computer. Naiilang ako, di kami natutulog.
<laughs> Di ko na-video yun ah. Na.
Kaya ano, pati si Opley nun.
Oo nga, sayang
Pero in fairness
Kakasama ko.
eh, no?
ha, marami na rin tayong mga batch o kaklase. Basta batchmate yung basta kung hindi natin kaklase ngayon or whatever, marami na rin tube.
Oo nga, yun nga, si Margaret nga, di ba, sa cancer naman.
Oo, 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 oo.
Batang-bata pa si Margaret.
Yeah.
Tapos mo si Margie Cusi?
Ang nasabi lang,
Oh, bakit? Nawala na rin yun?
Hindi dadating.
ay, oo, medyo,
Dadating sa April twenty.
<laughs> Ayos ka talaga, joker ka, friend eh.
Kilala mo yun? Kilala mo yun, Myrna?
hindi ko alam kung ano,
Si Mar
Margie?
parang, kaya ko siya
payat siya?
Oo, na maitim.
na-remember, nagbigay siya ng estampita.
Ba't nasaan yun?
Kasi nung araw, di ba, pa- ang ano natin,
Nasaan?
Oo, mga estampita, oo.
magbigay ng estampita,
May collection nga ako ng estampita.
Nakatira siya sa ano, Livonia.
nandun, mo- nandun pa.
Saan?
Sa
Wala.
Wala na.
Michigan.
Wala na.
Ano na si Margie?
Si Margie dadating, di ba?
Missus Ano siya, Prelwitz.
Wow.
Prellwitz, Germany.
Pero wala siyang anak.
Wala siyang Facebook.
Imported ah.
Hindi, wala rin. Ano siya eh, ah, anto, ano siya yung private person. Ayaw ng asawa niya ng Facebook,
Oo, kaya,
Napaka-private, oo.
kaya ini-email ko lang siya.
mm.
Yeah.
Mabait ito eh, si Margie. At saka
Oy, mabait yan.
Wala silang anak.
simple-simple talaga na
Oo, oo.
Oo.
ano, yung mga classmate.
Oo, mabait siya.
Kasi nung nakilala niya yung hus-, nakilala niya yung husband nito, nung nag, ano siya, parang, ewan, caregiver siya sa isang home for the
Tapos seloso yung asawa.
Oo, oo.
aged. Nakita niya yung si Eugene, andun yung nanay.
Ah, matanda na.
Siguro nag-love at first sight.
Oo.
Oo, ganun ba?
Kaya lang masyadong ano.
Ay, ayoko ng ganong asawa.
Si Loretta naman, pinuntahan ko sa bahay.
Magbabay ka na.
Ako nga, hindi ko ma, hindi ko maita.
Sa Taguig na raw.
Eh yun eh, ang Facebook
Taguig.
Kaya hindi ako makarating noon eh.
friend ko, yung kapatid, si Rowena.
Kasi wala akong sasakyan.
Ah.
Para magkasasakyan ako, papakiusapan ko yung husband ko. Eh may instance na pagka maghahanap kami, katulad na hahanapin pa namin yon, magagalit sa akin yon.
Oo. Oo. Oo, oo.
Sabi na sa'yo, i-google mo eh. Yung parang gano'n na ano.
Oo. Kailangan mismo, ano, tumbok na.
Mga verbal, mga verbal abuse pa yon ano.
<laughs>
Parang si ano, si Cecil Tiongson.
Tapos sasabihin nun eh, may time na sasabihin nun na ano eh,
Si Cecil Tiongson, na ganyan ang istorya sa asawa.
Dapat kasama na din si
Eh, hindi ba maganda yun si Cecil?
hindi naman, ano, hindi mo naman ako driver eh. Yung, yung gano'n, di ba?
Achichi, may ganun pa eh, no?
Maganda pa rin siya ngayon, kaya
May ganon.
So, so yun, kaya ano, para ano, pumunta, makapunta ako doon, magpapa,
lang tuma- maganda tumaba siya. Noon payat siya, di ba? Ha?
Siya, may
mag,
Ha?
anak.
mag mag-M R T ako,
Oo, may anak, oo.
Oo, oo.
Ang, ang pagkakaiba niya ngayon,
mag-ano ako, iniisip ko yung
Nasa abroad ba?
tumaba siya.
pila sa M R T.
Nasa abroad.
Oo.
Hindi, nandito sa
Di ba?
Kaya nga, kaya nga.
reunion nung ano, nung itong huling ano.
Dito na.